Ilang mga Pilipino naman ang namayagpag sa international stage. Nasungkit nila ang gintong medalya dahil sa makabagong imbensyon. Ang detalye sa report ni Denisse Osorio.
Tatlong makabagong imbensyon ng mga Pilipino ang nag-uwi ng gold award sa Silicon Valley International Inventions Festival sa California. Isa na rito ang Unsinkable Portaboat ni Ronald Pagsanhan na inimbento matapos masaksihan ang hirap ng rescue operations noong Ondoy.
So ginawan ko siya ng uh, specification na pwede siya pagdating sa urban setting. Ito yung boat na dapat na pwede nating magamit. Hindi hindi basta nabubutas, nakakapasok sa mga iskinita, madaling i-maneuver kahit dalawang tao, malaki yung uh, uh, loading capacity niya, at uh, mabilis gamitin pang quick response.
Isa pang pambato ang Sultana Digital Rice Vendo Machine ni Jefferson Chong na layong magdala ng mas sariwa at mas abot kayang bigas direkta mula sa mga magsasaka.
Because ang mga farmer natin, binibenta yung kanilang mga palay is uh, costly is uh, uh, fifteen peso o sixteen peso per kilo. But dahil dito sa machines natin, ang milling fee natin is only four pesos based na sa computations dun sa running ng machine, uh, magiging nineteen pesos. Uh, ang target po ni President is uh, twenty pesos po yung kilo or uh, ibig sabihin, ibig sabihin, pwede natin malesen to sa thirty.
Plano ni Chong na maikalat ang kanyang mga makina sa Lanao at Isabela bago matapos ang taon. Bukod dito, tampok din ang Samba Cure Plus ni na Doctor Richard at Rigel Gomez, kombinasyon ng apat na halamang Pilipino para makatulong sa laban kontra chronic kidney disease.
By adding piperine into the formula, na na-increase ang bioavailability. Umiinom ka ng sambong, umiinom ka ng curcumin, tinatanggap ng katawan mo, now it can do its function. Yung, yung banaba naman ay nakakatulong din siya to lower the blood sugar, it also helps cleanse the kidneys and the liver. Nung apat na to ay pinag-combine, ang ganda ng epekto. Huwag mo ihalo ang malunggay. Malunggay ay napakataas sa potassium, phosphorus, na bawal sa isang tao may C K D. Bawal ang saging, bawal ang malunggay sa tao may C K D. So itong apat na to, ang perfect combination has been used by so many thousands of our countrymen.
Hindi lang sa laboratorio ramdam ang epekto ng Samba Cure. Para kay Charmaine Tatel, malaking tulong ito sa kalusugan ng kanyang inang si Heidi Alcarde.
Uh,
Kahit yung ano niya, yung ito niya, ma'am, nagtaka din kasi bakit daw bumaba ng bumaba yung creatinine ng mother.
mm.
Na unti-unti na pong bumaba. Then bumaba ng bumaba, naging three hundred fifty-seven pagdating ng January. Then ng March, two hundred fifteen na lang.
Mula sa regular na dialysis tatlong beses kada linggo, unti-unting bumuti ang lagay ng kanyang ina hanggang tuluyang natigil ang dialysis.
Pero ngayon, nakita ko po sa kanya, simula nung bumaba yung kanyang creatinine, then ano po, uh, na-stop yung dialysis niya, nakakagala na po siya kung saan-saan ang gusto niya, nakakagalaw ng maayos, nagagampanan niya na po yung mga gawaing bahay.
Sa edad na seventy-three, masigla pa rin si Alcarde, patunay ng pag-asa at bisa ng dulot na naturang imbensyon. Samantala, sa China ASEAN Innovation and Entrepreneurship Competition, itinanghal na first prize winner si Engineer Mark Kennedy Bantugon para sa kanyang Pili Adhesil, isang matibay na adhesive at sealant mula sa dagta ng Pili Tree.
Kaya niya pong mag-resist ng three hundred fifty degrees Celsius po. And then yung pong strength naman niya, fifty megapascal. Imagine po yung pressure ng one thousand elephant in a single point po.
Hindi lang matibay, makakatulong din ito sa mga magsasaka ng pili.
It can really help the pili farming community kasi mabibigyan po natin sila ng new streams of jobs and income.
Denisse Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.